Hi guys! Rosell Fishing and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay magtataksay. So come on guys, samahan niyo kami. Let's go! Isang maulan at malamig na paglaot po sa inyong lahat mga idol. At ito, kasalukuyang nagtitimbog na sa likuran ko si Oshino. Gamit pa rin natin yung ating lambat na panaksay. Ayan yung pwesto natin ngayon ay binalikan lang din namin yung pwesto namin kahapon. So hindi kami nakaporma sa may bandang gilid. Dahil sa dami ng sumesenyas doon, ang daming bangka. So dito, maluwag dito. Ayan, sana merong isdang malaway dito sa spot na to. Ayan, maulan po yung buong paligid dito sa aming lugar sa Bataan. Halos puti yung kapaligiran natin. Ayan, sana si Hanging Habagat ay ganyan na lang, wag nang lumakas. Ayan, ingat po sa lahat ng mga aalis ng bahay, lalong-lalo na dun sa may mga mabababang lugar o low-lying areas. Ayan, time check, it's now five forty-eight in the morning. Alright, yan ang mga idol. Pauwi na kami. Lumakas na naman si Hanging Habagat. Nakaisang area lang tayo. At hindi tayo pinalad. Isang pirasong kalaskasin o bakoko lang yung aming nakuha. Saka yata isang pirasong alimasag. Ayan, ang lakas na naman oh. Ayan, gulo-gulo pa yung lambat natin. Ang lakas pa rin ng agos. Buti pang hindi na lumaot. Wala man lang tayo na silayan na isdang malaway. Habang nagliliwanag, lumalakas si Habagat.
O yan, inabot tayo ng subasko. Unang huli natin ay isang pirasong bakoko lang, saka isang isda, ay isang alimasag. Wala. Ito pa yung nangyari sa atin, inabot pa tayo ng malakas na habagat. Ayan, namumuti na. Nandito pa naman tayo sa laot. Sana ay walang aberya at makatabi tayo ng ligtas. Bali yan, minor-minor lang tayo dahil sumasalok, salunga tayo sa habagat. Bali yan, lakas na yan. Kalaya tayo ng low pressure. Kaya napakadilim ng lahat ng kapaligiran. Ayan, madilim lahat. Sana ay hindi tayo magkaroon ng aberya na ito. Ah, banda ka rito para hindi mabigat yan sa unahan. Dito ka sa kamarote. Para umangat yung unahan natin. Yan. Hindi naglalaro yung ano, mabigat eh. So, bali marami pa rin ditong mga nakarya. Ayan, mga naghihila pa yung iba. Pasubo na naman tayo sa lakas ni habagat. Ah, pasubo na naman tayo. Mahirap ng ganitong sitwasyon pag malakas kapag hindi ka inandaran. Sigurado, padpad. So, bali, pauwi na tayo nito. Bali yan, sumasalunga tayo sa habagat nito. Ayan, subasko. Dahan-dahan lang tayo para hindi sumalok yung ating unahan.
Bali ah, may mga bangka pa rin mga naghihila. Bigat hilahin dahil balagbag yung bangka, hindi makaobra yung lakas ng hangin sa agos. Yun na. Masalok na yung una natin. Oh, masalok na. O ayan, lalong lumakas si habagat. O ayan, puting-puti na yung tubig. Bali, yung lakas ng agos. Hindi kayang iano ng habagat ng barko. Yan o, di mahirap sa habagat. Balagbag pa rin dahil sa sobrang lakas ng agos. Ayan, puting-puti na yung tubig natin. Ayan, kaya minor-minor lang tayo para tipid na sa gasolina, hindi pa tayo sasalukan ng alon. Mahirap kasi yan, salukan tayo. Puno yung baol natin, abutin yung makina. Kakampayan yung isa doon yan. Yung isa, yung kasama nila. O ayan o, sama ng panahon. Grabe yung lakas ng habagat ito, puting-puti na yung ano, yung, yung alon. Yung sombrero mo, baka lipa rin yan ha. Ayan, lakas oh.
Kaya mga idol, hindi tayo nababasa sa ulan.
O ayan. Wow.
Nababasa tayo sa talamsik ng alon.
Hindi daw tayo nababasa sa ulan, nabasa tayo sa talamsik ng alon. O ayan, namuputing-puti na itong dagat. Pero kaya naman ang bangka natin. Ayun nga lang, minor-minor tayo para hindi salukan. O ayan, sama ng timpla ng dagat ngayon.
Bali, konti na lang, nasa tabi na tayo nito. Kaya lang, grabe yung lakas. Bali, yan, merong hindi inandaran. Ayan, nandyan. Kaya lang, pinuntahan naman ng mga taga sa kanila, ayun. Bali, dalawang bangka silang mag-aalalay. Ayun sila, inaalalayan nila. Kaya lang, hirap pag hindi kayo inandaran na ganito kalakas. Talagang mapapadpad ka sa malayo. Buti yan yung dalawang kasama nila. Ayan, nalisto naman na pupuntahan nila. Ayan, bali dalawang bangka yung maghila. Ayan, lakas, di tayo makabante. So, napaka-delikado nito pag ganito yung alon. So, ayan. Salok ng salok. Lalong lumakas tong habagat. Grabe tong alon na to. Alam mo, bagyo na. Oh, yan. Kaya kung mahina yung loob mo rito, talagang kakabahan ka. Buti si Oshino ay hindi na. Kinakabahan ka ba? O, ayan, na, nakangiti pa, okay lang daw.
Sanay po. Sanay na ng panahon mga idol.
<laughs> Eh, ano na daw ng panahon, sanay na, sanay na. Kaya mahirap pagka ganito. Ah, parang talsik na ng tubig. Makapagpabante dahil salunga tayo sa ano eh, sa habagat. Pagkalakas, buti na lang at nayari na tayo magila.
Ayan, pagilid na tayo.
Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to your to our next video. Thank you. Bye-bye.